Ang lihim sa espada ni Boruto, ano ang tinatago ni Sumire? May hindi sinasabi si Sumire tungkol sa bagong espada ni Boruto, at mukhang mas delikado ito kaysa sa inaakala natin. Tuklasin kung bakit biglang pinutol ng manga ang pinakamahalagang paliwanag. Kapag sinabi ni Sumire na may kung anumang sobrang delikadong bagay sa loob ng espada ni Boruto, na kailangan ka pa niyang hilahin, parang nanay na nakakita ng kahina-hinalang gamit sa kwarto mo, malamang dapat mo siyang pakinggan. Pero si Boruto, wala siyang oras dyan. Tumakbo agad palabas sa laban gamit ang sandatang gawa sa kung ano-anong misteryosong materyales, parang speedrun ng Fallout ang galawan. At ang pinakamalupit, sadyang pinutol ng manga ang paliwanag ni Sumire, bago niya masabi kung ano ang materyales na ginamit. Pagkarinig ni Boruto na meron pa palang ibang laman ang espada, cut to black, tapos, wala na. Kaya samahan niyo ako sa breakdown na to kung saan iisa-isahin natin kung ano kaya ang tinatago ng kwento. Hindi basta-basta ang linyang iyon. Hindi yun pahapyaw lang. Hindi basta isiningit. Kung may sinabi si Sumire na, may bago akong ginamit na materyales pero kailangan kitang babalaan, ibig sabihin, may malaking twist na papasabugan sa susunod na chapters. Tandaan, may access si Sumire sa lahat ng research ni Amado. Tatlong taon siyang nag-aral at nagtrabaho sa cyber-organic nanotech, ang parehong teknolohiyang meron sa katawan ng mga Kara Cyborgs at kay Kawaki. Isa siya sa iilang karakter na hindi tinatamaan ng omnipotence. Siya rin ang pinagkatiwalaan ni Boruto ng Future Knowledge Scroll. Kaya kung bigla niya tayong bibitinan bago sabihin kung ano ang material sa espada, hindi aksidente iyon. Ibig sabihin, may in-universe reason kung bakit hindi pa pwedeng malaman. Hindi ito normal ninja tech. Hindi chakra metal. Hindi pang Konoha na standard material. At siguradong hindi ito bagay na basta kino-comment lang ni Sumire kung trivial lang. At dahil dito, napupunta tayo sa pinakaposibleng sagot. Otsutsuki related. Otsutsuki D N A o nanotech sa espada. May posibilidad bang may halong Otsutsuki cells ang espada? Hindi ito imposibleng senaryo. Bakit? Lahat ng Kara Cyborg, kasama si Kawaki, ay puno ng Otsutsuki-derived nanotech. Si Amado ang gumawa ng lahat ng iyon, at si Sumire ang pinaka may access sa laboratory niya. May kakayahan siyang gamitin ang anumang material, kung makakatulong iyon para ipagtanggol si Boruto. At sinabi niya mismo na gagawin niyang mas astig ang espada, na parang may idinagdag siyang extra na hindi galing sa scroll ni Boruto.
Kung gaano ka-reactive ang Otsutsuki D N A, posible na kinikilala ng karma ni Boruto ang material sa espada. Nagkakaroon ng biological resonance. Nagtitrigger ng Otsutsuki response kapag nasa panganib si Boruto. At interesting na unang beses ginamit ni Boruto ang karma sa Blue Vortex nang walang presensya ni Kawaki, at eksaktong hawak niya ang bagong espada. Coincidence. Hindi ito universe na maraming coincidence. Kaninong Otsutsuki D N A? Kung totoong ang Otsutsuki material ang laman ng espada, pinakamalakas na contender ay Momoshiki Otsutsuki. Bakit siya? Vessel na ni Momoshiki si Boruto. Si Amado ang nagmonitor sa katawan ni Boruto pagkatapos niyang mabuhay muli. May access si Amado sa halos lahat ng biological data ni Boruto. Posibleng may natira siyang sample ng Otsutsuki tissue na hindi natin alam. Kung mapapatunayan na Otsutsuki-based nga ang material, posibleng ang espada ni Boruto ang pinakamapanganib at pinaka-lore-changing weapon sa buong series.